Uh, isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat mga kababayan, lalo na po sa ating mga kapatid po sa Iglesia Ni Cristo. So yung iblinag po natin na paglingap doon po ng, sa Igle-, ng Iglesia Ni Cristo sa Africa ay masama pa rin po ang tingin ng kapwa po natin mga Filipino, yung iba po natin mga kababayan. Eh, hindi rin yung gagawin ng, ng pamamahal ng Iglesia Ni Cristo kung hindi po makikinabang ang Iglesia Ni Cristo. Kaya nilingap daw po ang, ang Afrika at sinamantala po ang kahirapan ng mga kapwa natin, mga, mga kapwa nating tao. So gano'n po ba ang pagkaintindi po ng mga kababayan po natin na sa kabila po ng kabutihang ginawa po ng Iglesia Ni Cristo ay negatibo pa rin po ang tingin, negatibo pa rin po ang, ang hatol sa mga Iglesia Ni Cristo, lalo na po sa pamamahala. Dahil nakinabang daw po mismo ang pamamahala doon sa, inag, sa isinagawang eco-farming ng mga taga-Afrika. Nako, mga mahal na kababayan, hindi nyo lang alam kung gaanong hirap ang nararanasan ng mga taga-Afrika na kung hindi nilingap ng Iglesia Ni Cristo. Isipin nyo, Iglesia Ni Cristo galing sa Pilipinas, isang relihiyon na sinasabi nilang minorya, napakaliit na relihiyon. Eh, kung sa one hundred percent, nasa one percent lang daw po ang Iglesia Ni Cristo. Pero bakit po ang Iglesia Ni Cristo pa ang nagpahalaga sa ganong kahirapan na dinaranas po ng mga taga-Afrika, yung kapwa, kapwa po natin tao? At doon nga mismo sa ginawang interview, hindi yun nagawa ng, uh, gobyerno mismo ng Afrika. Nagpasalamat sila dahil may Iglesia Ni Cristo na bumangon daw na ganun ang ginagawa sa kanila. Ya, binigyan sila ng hanap buhay. Dati nga nung, nung, nung makita ko, mahal na kababayan, yung, yung ginawang paglingap doon sa Afrika, yung simula na paglingap talaga, nakita ko ang kinakain na doon, mga mahal na kababayan, ng mga kapwa po natin. Alam nyo kung ano? Dirty cookies. Ano po yung dirty cookies? Gawa po yun sa putik. Yun po ang kinakain po nila. Tapos yung mga iniinom nilang tubig ay, nako, kung makikita po ninyo talagang baka sabihin nyo kawawang kawawa. Napakaswerte pa po natin dito sa Pilipinas. Napakaswerte pa po natin dahil doon ang kinakain na nila ay talagang gawa na sa putik. O, hinahaluan lang siguro ng pampalasa, ginagawang tinapay, pinagtsatsagan. Kaya napakarami po doon ang mga severely, ano talaga, yung talagang malnourished na masyado. Kaya nakita po yun ang pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Kaya ang ginawa po ng pamamahala, agad po na gumawa ng kilos, uh, kilos pagtulong po sa kanila. So ang ginawa po ng Iglesia ni Cristo, dahil sa uh, talagang maawain naman po ang pamamahala, ang ginawa po namin at bilang pagsunod po sa utos ng Diyos na mahalin ang kapwa-tao, ay naglingap po ang Iglesia ni Cristo. Hindi lang po lingap ang ginawa doon. Binigyan pa po ng, uh, mga, ng hanap buhay ang mga taga-Afrika. Lalo na po yung mga tribo doon na napaka, napaka sobrang hirap po ang pinagdaraanan. Pero mga mahal na kababayan, alam nyo, nakakalungkot lang sa mga kapwa natin mga Pilipino. Sa kabila ng lahat ng kabutihan na ginagawa po ng Iglesia ni Cristo, ang pangit pa rin ng tingin ng ibang mga kalahi natin sa Iglesia ni Cristo. Na sana ang Iglesia ni Cristo na ang nanguna ay Pilipino, ay kababayan po natin, kalahi po natin, ay dapat na ipinagmamapuri, ipinagmamalaki. Ang ginagawa ng mga kababayan po natin, sinisiraan pa ang pamamahala na walang ibang layunin kundi ang makatulong sa kapwa at higit sa lahat ay makapagbigay ng kaluwalhatian sa Panginoong Diyos dahil po yun ay pagsunod sa utos ng Diyos po na mahalin ang kapwa kagaya po ng sarili. Pero itong mga kababayan natin, sa halip na ipagmapuri ang ginawa ng Iglesia ni Cristo, abay iba pa po ang dating sa kanila. Ah, ang comment doon na nabasa ko, masyadong ano raw, ginamit lang daw ang kahirapan ng Afrika para sumikat, tapos magtayo ng negosyo. Ganon po ba yun? Bakit ganon ang kanilang paniniwala? Hindi nila nakita kung gaanong hirap ang, dina, ang dinanas ng mga taga-Afrika para lamang mabigyan, mabigyan ng pangangailangan. Hindi na nga yun nagawa, mga mahal na kababayan, ng gobyerno ng, ng Afrika. Pero tingnan nyo naman, itong itinuturing na minorya na relihiyon na sa one hundred percent ay nasa one percent lang daw, sabi ng mga kababayan po natin na umuusig, ay ang Iglesia pa ni Cristo ang nakapagbigay ng tulong po sa mahihirap po nating mga kapwa-tao. Nakakalungkot pong isipin na sa halip na ipagmalaki, ay parang sinisiraan pa po nila ang Iglesia ni Cristo na wala naman pong ginagawa kundi ang tumulong. Eh, wala naman pong iglesia, ang Iglesia ni Cristo, wala naman pong hinihingi po sa kanila. Hindi naman po pera nila ang ginastos. Pera naman po yun ng lahat ng kaanib sa Iglesia ni Cristo. Pero tingnan nyo kung makapagsalita sila. Akala mo kung may naibigay sila. Wala naman, di ba? Nakakaano, nakaka, nakakalungkot lang mga mahal na kababayan na sa halip na sana ay purihin na lang, sabihin na lang na buti pang Iglesia ni Cristo nagagawa yun. Buti pang Iglesia ni Cristo naglilingap. Eh, itong ibang, yung ibang mga ano po, yung ibang relihiyon, eh, pasintabi po ha, pasintabi po. Walang ganun po sa ibang relihiyon. Wala pong naglilingap na ganun kagaya po ng ginagawa ng Iglesia ni Cristo. Di po ba mga mahal na kapatid, mga mahal na kababayan? O sige, itong panonoorin po natin ay hindi po ito sa ibang bansa. Baka sabihin naman po nito ng ibang bansa, ah, ng ibang bansa, ng mga umuusig sa Iglesia ni Cristo, ay nagpapasikat na naman kayo, ay yan, gagamitin naman yan sa negosyo. O sige, panoorin po natin ang ginawa na namang lingap po ng uh, ano po ng Iglesia ni Cristo. Ito, nung nakaara, nakaarang, nakaraang buwan lang ata ito, mga mahal na kababayan. Opo, mga siguro mga dalawang buwan ang nakalipas. O, panoorin po ninyo mga mahal na kababayan para hindi na, hindi, baka may sasabihin naman ng mga kababayan natin, ha, pasik, uh, nagpapasikat lang yan, ah, ano lang yan, ipinagmamayabang nila. Pagmamayabang ba ang pagtulong sa kapwa? Mga mahal na kababayan, ang tanong ko lang po, pagmamayabang po ba ang pagtulong sa kapwa? O dapat, dapat na ipagmalaki ang pagtulong sa kapwa? O sana mga mahal na kababayan, huwag kayong maging negatibo. Ah, mga negative ano po kayo, wala naman po kayong naitutulong sa kapwa niyo tao. Wala naman, kung wala po kayo talagang masabi na maganda, sarilinin niyo na lamang po at magmasid na lang po kayo sa ginagawa po ng Iglesia ni Cristo na pagtulong po sa kapwa-tao. Ganun lang po yun. Nakakatakot na po ang attitude ng, sa bagay, ang attitude po talaga ng mga Pilipino ay yung tinatawag na crab mentality. May makita po silang umaangat ang buhay ay ibinabagsak. Opo. So di po ba ganun ang crab mentality? O, nakaakyat ka na, umaangat, hihilahin ka pababa. Ganun ang pag-uugali ng mga taong walang ginawa sa buhay kundi ang uh, ano, manira ng kapwa. Ganun lang po. Sige po, panoorin na po natin mga mahal na kababayan. Ito po, tingnan niyo po ha. Ito mga mahal na kababayan, ang nilingap po nito ng, ang nilingap po ng Iglesia ni Cristo, yung kaibayo po namin sa pananampalataya, ang mga kapatid po nating mga Muslim, panoorin po ninyo.
Sa ating Lingap News, bahagi po ng paggunita sa kaarawan ng kapatid na Eraño G. Manalo ang ginawang lingap sa mga kababayan po nating Muslim sa Salam Mosque Compound sa Barangay Culiat, Quezon City. Taon-taon itong sinasagawa ang pagtulong sa Muslim community na siyang patuloy na pinagpapasalamat po ng mga kababayan nating Muslim dahil sa patuloy na pag-aalaga sa kanila ng Iglesia Ni Cristo sa halos tatlong dekada. Erlo Pringa sa detalye ng balitang yan.
Bahagi na ng kasaysayan ng Iglesia Ni Cristo ang patuloy na pagtulong sa mga kababayan nating nangangailangan sa pamamagitan ng lingap sa mamamayan. Isa sa mga nabahaginan sa ginawang pagtulong ng Iglesia Ni Cristo ay ang mga kababayan nating mga Muslim sa Salam Mosque Compound sa Culiat, Quezon City. Taong nineteen eighty-one na na-institutionalize ang lingap sa mamamayan sa pangunguna ng Felix Y. Manalo Foundation sa panahon ng pumanaw na dating tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo, ang kapatid na Eraño G. Manalo. Isa sa unang pinagkalooban ng lingap ay ang mga kababayan nating nakatira sa Salam Compound sa Culiat. Ang nooy General Auditor ng Iglesia Ni Cristo, ang kapatid na Glicerio Santos Junior, ang isa sa naatasang manguna sa ginagawang paglingap sa mga kababayan nating Muslim mula pa noon sa pamamagitan ng tulong na pagkain at maging sa aspetong medikal. Sa loob ng tatlumpung taon, mas naging malalim na din ang ugnayan at pakikipagkaibigan ng Iglesia Ni Cristo sa ating mga kababayang Muslim dahil sa mga ginagawang lingap sa mamamayan sa komunidad.
So mahigit na thirty years yung pagtulong ng mga kakapatiran natin Iglesia dito sa community natin, mm-hmm. Lalo ito sa Salam Compound. Malaking pagpasalamat ng mga resident natin dito. Alam mo na ng panahon ngayon, mahal lahat ng mga bibilihin. So yun ang mga una nakikita ko ang pagpasalamat ng tao dito sa loob ng compound sa mga kapatid natin Iglesia. Mga katulad nyo, nagtiyaga dito sa loob ng compound, yung pagtiwala nyo sa mga Muslim dito sa loob ng compound.
Payak at simple ang pamumuhay ng mga taga-Salam Compound kung saan marami sa kanila ay nagmula pa sa iba't ibang probinsya, lalo na sa Mindanao, at mas pinili na dito makapamuhay. Iba't iba ang kinabubuhay ng marami sa compound. Merong nasa larangan ng negosyo ng agrikultura, sari-sari store, habang ang iba naman ay nasa larangan ng food business.
Ang nakatira rito sa compound natin, different provinces, different cities, different barrios in Mindanao. Iba-iba itong tribe, that is seven tribe dito nakatira sa loob ng compound natin. Lalo maganda isa ito because naroon na naintindihan natin ang mga problema roon. Kabuhayan daw ang mga sa atin problema dito.
Uh, kung bakit sa, sa akin bilang ama, parang sinasabi ko walang ibang solusyon sa Mindanao kung hindi livelihood. Tulungan ng mga kuwan para yun ang solusyon. Hindi solusyon mo sa Mindanao bala.
Tulad ni Marisa at Rhea na nagmula pa sa ibang probinsya, dito nakapamuhay sa komunidad at nagtaguyod ng kanilang pamilya.
Kasi po mahirap po ang buhay sa probinsya. Doon po sa amin magsasaka lang po, sir. Kaya dito nag-ano po kami, nag-work po. Sobrang hirap po talaga kasi mangi, mangingisda lang po sa amin, tapos pagsasaka po yung pamumuhay sa amin.
Dito, galing kami probinsya.
Saan probinsya?
Masbate po.
Eh doon ho ba ano ang dati niyong ikinabubuhay?
Abay, may taga Masbate.
Sa dagat lang po.
O mga mahal na kababayan, yung shoutout po sa lahat ng mga taga Masbate, yan ay galing po sa uh, sa city po natin sa Masbate. Shoutout, shoutout po sa lahat ng mga taga Masbate. Ayan po, lumipat po siya dyan. Andyan na po siya yun sa Quezon City. At sa kagandahang palad po ay na, napasabay po na ang kapatid po nating Muslim malingap po ng Iglesia ni Cristo. Sana naman po ang ginawang paglingap ngayon ng Iglesia ni Cristo doon sa mga kapatid po nating Muslim ay wag naman sanang magbunga ng negatibo na namang comment or komento. Yung paninira po sa Iglesia ni Cristo. O, di ba? Maraming nagsasabi na, ay, yung Iglesia ni Cristo naglilingap yan dahil may kapalit. Ano po ba ang kapalit dyan? Di po ba? O, binibigay halos lahat ng Iglesia ni Cristo ang tulong. Walang kapalit po yan. Libreng-libre po yan. Yan po ay pagmamalasakit sa mga kababayan po nating talagang hirap po sa buhay. Hindi po natin sinasabi na uh, nagmamayabang po tayo. Yun po ay pagtulong. Kawang gawa po yan ng Iglesia ni Cristo. At alam nyo mga mahal na kababayan, yan po ay galing sa inihahandog po ng lahat ng kaanib sa Iglesia ni Cristo. Hindi po lahat ng Iglesia, hindi po ang miyembro ng Iglesia ni Cristo mayayaman. Pero nakikita po ninyo kung gaano po ang pagtulong ng, ng Iglesia ni Cristo dahil po yan sa pagsunod sa utos po ng Diyos na tulungan ang kapwa po nating mga tao, ang kapwa nating mga, mga ma, Pilipino man, anong lahi ka man, di po ba? So ganun po talaga ang pagsunod ng Iglesia ni Cristo. Hindi po, hindi po ni, hindi po ninyo mapapasubalian ang pagsunod po ng uh, Iglesia ni Cristo sa kalooban po ng ating Panginoong Diyos. So kung sabi nga, eh, relihiyoso ka, hindi ka naman tumutulong, eh, wala ring kwenta, di po ba? Samantalang ang Iglesia ni Cristo hindi lang po dito sa Pilipinas tumutulong.
Yung napakaliit na relihiyon na hinahamak nyo, na pinagtatawanan, tapos sinisiraan pa ang pamamahala, sinasabing kulto, pinagmumura, inaalipusta. Pero kung titingnan nyo mga mahal na kababayan, ang ginagawa, lahat kabutihan. Parang naihalin tulad po yan sa Panginoong Hesukristo. Anong ginawa sa Panginoong Hesukristo? Minura, niyurakan, di ba, sinaktan, pinagmumura, o pinatay, inalipusta. Pero anong ginawa ng Panginoong Hesukristo? Ipinanalangin pa sila sa Panginoong Diyos. Di po ba? So yun po ang ginagawa ng Iglesia ni Cristo ngayon. Kung ano man ang pag-uusig na binibitawan po sa Iglesia ni Cristo, ipinapasa Diyos na lang po namin yan. Ipinapanalangin na sana, sana po ay magising din po sila sa katotohanan na wala pong ginagawang masama ang Iglesia ni Cristo, kundi ang pagtulong po sa kapwa. Ipagpatuloy po natin mga mahal na kababayan ang panonood. Sana po ma-inspired po kayo sa video po natin.
Dagat lang po pangingisda.
Eh, kamusta po ang pangingisda nung nandun ka?
Ano po, minsan meron nakukuha, minsan wala. Tapos, pag ano yung, mano yung, ano, yung bintahan ng isda.
Medyo matumal na.
Opo, kaya mas pinili namin dito kasi construction, pwede din magtrabaho.
Sa tuwing sasapit ang kaarawan ng kapatid na Eraño G. Manalo, bahagi na rin ng isinasagawang paggunita ang
O yan, mga mahal na kababayan, nakikita nyo siguro kung kailan naglingap ang pamamahala. O, na, dalawang buwan pa lang po talaga ang, pakal, ang nakalipas. January two, twenty twenty-five po sa Salam Mosque Compound, Culiat. So doon po naglingap ang Iglesia ni Cristo. Hindi po yan pinapalabas sa, uh, sa balita, hindi po yan pinapalabas sa mga telebisyon, hindi po ganun ang Iglesia ni Cristo. So makikita nyo na lamang po yan sa Net twenty-five po, sa pinaka-channel po na mismo ng Iglesia ni Cristo po. So ituloy po natin ang panonood.
paglingap ng Iglesia ni Cristo sa mga kababayang Muslim. Ang gawaing ito pinagpatuloy ng kasalukuyang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Noon lamang Oktubre ng nakaraang taon, sa paggunita sa kaarawan ng Ka Eduardo, ay nagsagawa rin ng lingap sa mga kababayang Muslim ang Iglesia ni Cristo. Kasabay din sa paglingap ang ginawang medical mission sa mga kababayan nating Muslim.
Malaking pagpasalamat namin dito, lalo na sa mga nakatira rito lahat, nakikita ng kahirapan ng tao sa ngayon panahon.
Oh, eh, oh, ito, mag-reaction tayo mga mahal na kababayan. Di po ba, ah, sa iba po kapag nagbe-birthday, oh, pag may kaarawan, ang ginagawa po, sila po yung niririgaluhan. Halimbawa po ako, nag-birthday ako, ako ririgaluhan po ako ng mga kaibigan ko, mga kakilala ko. Pero sa Iglesia ni Cristo po, sa, sa Iglesia ni Cristo po, iba po ang ginagawa ng pamamahala.
Sa tuwing kaarawan po ng pamamahala, maging yung naunang pamamahala at maging yung kaarawan mismo ng sugo, ang kapatid na Felix Manalo, hindi po nakakaligtaan ng Iglesia ni Cristo na magbigay ng lingap sa mga kapatid po nating mga Muslim. So ganun po ang ginagawa ng Iglesia ni Cristo na kapag ka may sila po ay nagdaraos ng kanilang kaarawan, sa halip na silang bigyan, ang Iglesia ni Cristo pa po ang naglilingap na mimigay ng biyaya. Yun po talaga ang, ang tunay na pagmamahal po sa kapwa. Ganun po. Hindi po kung hindi na sila lang ang nakikinabang, nakikinabang, walang ganun po sa pamamahala. Ang pamamahala, masyadong taong mapagmahal sa kapwa, nililingap. Kaya nga po, kaming mga kapatid po sa Iglesia ni Cristo, abay mahal na mahal po namin ang aming tagapamahalang pangkalahatan. Kaya nung nalaman po namin at na, narinig namin kung paano minumura, inalipusta itong kapatid na Eduardo Manalo, ang aming tagapamahalang pangkalahatan, ay talaga pong grabe ang tindi po ng sakit na naidulot po sa lahat ng kapatid sa Iglesia ni Cristo. Kasi ang kapatid na Eduardo Manalo, mga makababayan, sa tuwing pagsamba, ni minsan po hindi po nakalimutang ipanalangin po yan ng Iglesia na mahalin, alagaan, ingatan ang pamamahala. Tapos pinagmumura-mura lang, gina, sina, pinagsasabihang Mongoloid, pinagsasabihang kampo ng Diablo. Bakit ganun po sila? Bakit galit na galit po sila sa pamamahala na wala naman pong ginagawa kundi ang tumulong sa kapwa, maglingap? O ayan, nakikita siguro ng mga tao. Hindi ko alam kung yun ba ay kainggit, uh, inggit lang o hindi ko maitala, hindi, hindi ko talaga maintindihan. O nagbu- sadyang nagbubulag-bulaga lang sila, mga mahal na kababayan. Tuloy po natin.
So, malaking pagpasalamat yan natin. Noon pa, mintinan doon pa. Yun. Hindi na nagsawa ang mga kakapatiran natin, iglesia, pumasok tumulong sa mga kakapatiran, kapitbahay nila, mga kapatid na Muslim, dito sa loob ng compound natin.
Ngayong January two, twenty twenty-five, sa paggunita sa ika-isandaang taon ng kapanganakan ng K R D, muling namahagi ng tulong na pagkain ng Iglesia ni Cristo sa Salam Compound. Ipinagpasalamat naman ng mga kababayang Muslim ang patuloy na pagtulong ng Iglesia ni Cristo para sa kanilang pamumuhay.
Maraming maraming salamat po sa I N C. Meron po silang ganitong programa. Tapos unang taon pa po ng ano, twenty twenty-five. Malaking tulong na po ito kasi hindi na namin kailangan ano, bumili ng good for one week na po ito sa amin.
Ang araw ng tao, nagpapasalamat po kami. Maraming salamat po sa Iglesia ni Cristo.
Yun ang pinakamalaki yung tulong dito sa kuwan, mga medical at saka mga pagkain dito sa loob ng compound natin. Sa malaki sinasabi ng mga constituent natin, malaki ang pagpasalamat kaya ka Eduardo Manalo.
Earlo Bringas para sa Mata ng Agila, Matatag, Matapang.
O, di po ba mga mahal na kababayan? So nakita po ninyo na ilang taon na po, ilang dekada na ang ginagawa po ng pamamahala para lingapin po ang mga kapwa, ang mga, ang kapwa po natin, mga kapatid po nating mga Muslim. Kaya alam nyo mga mahal na kababayan, mahal na mahal ng mga Muslim ang Iglesia ni Cristo. Dahil po, siyempre, kapag minahal mo ang kapwa mo, ang ibabalik sa iyo pagmamahal din. Pero kung ang itinatanim mo, lagi pang-aalipusta, kung ang itinatanim mo, paninira, ay wala pong naibubungang mabuti po yan. Masira na lang po kayo ng mas, mang, manira lang po kayo ng manira, wala pong maibubungang mabuti po yan. So ang maipapayo po natin sa lahat po ng nagko-comment ng uh, lahat po masama tungkol po sa Iglesia ni Cristo, ay ang maipapayo ko lamang po sana ay manalangin na lang po kayo. Manalangin na baguhin po ang puso po ninyo, ang isip po ninyo, at kung may inggit man po na andyan po sa puso ninyo, dahil po ang alam ko, ang pakiramdam ko po kasi, inggit lang po ang namamayani sa puso po nila, yung pride po na sinasabi natin. Buti na lang kung yung pride po ay nakakabuti po yan. Ang naidudulot po yan sa tao, lalo na yung galit, ay ano po, sakit. Minsan yung inggit, mas, mas, mas masahol pa yan, mas matindi pa po yan kaysa kanser. O ba? Lahat gagawin. Sukdulang sumira ng kapwa-tao para lang talaga sa inggit. So, shout out, shout out po sa lahat po ng kapatid po natin dyan. Shout out sa inyong lahat. Ang kahit ano pong gawing paninira po sa atin, ang gawin na lang po natin, ipanalangin na lang po natin sila na dumating ang panahon ay matawag din po sila sa banal na paglilingkod. Shout out po sa inyong lahat mga mahal na kapatid at mga kapatid po nating mga Muslim. Shout out, shout out po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo. Lagi pong manalangin, lalo na po yung mga kapatid po natin dyan sa abroad. At yung kahit hindi po kapatid, basta mga kababayan po natin dyan sa abroad. At sa lahat po ng sumusuporta sa ating channel. So nakiki- nakikisuyo po ako kung hindi ko pa po kayo kasama sa aking mumunting channel, huwag nyo na po sanang uh, ipagdamot ang simpleng pagpindot po ng subscribe button at bell button. Para naman po sa susunod po na updates po natin, na video po natin, ay magkasama pa rin po tayong lahat dito, mga mahal na kababayan. Shout out po sa inyong lahat.
At sa lahat naman po ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, abay nagsisimula na po talaga ang banal na hapunan po natin. Huwag po natin kalimutan na uh, manalangin, lagi pong tumawag sa Diyos at higit sa lahat, uh, lubos nating ihanda po at italaga po natin ang ating mga sarili dahil napakasilan po ng pagbabanal na hapunan po natin. Shout out, shout out po sa inyong lahat mga kapatid. Hanggang dyan na lamang muna at sana ay ang makapanood po nito ng mga hindi po namin kapananampalataya, mga hindi po kaanib sa Iglesia ni Cristo, ay sana po ay magsuri po kayo sa Iglesia ni Cristo. Yun lang po talaga ang pakiusap po namin, magsuri po kayo. Hindi naman porke po na nagsuri po kayo, mag-i-Iglesia ni Cristo na po kayo. Hindi po ganun. Hindi po ganun kabilis ang pag-anib sa Iglesia ni Cristo. Napakahabang proseso po yan. Titingnan po kayo dyan kung talagang sumasampalataya po kayo. Dadaan pa po kayo sa maraming uh, pag-aaral ng mga salita ng Diyos bago po ninyo matamo yung banal na bautismo. So, inaanyayahan po namin kayo na kung may pagkakataon po at wala naman po kayong ginagawa sa bahay po ninyo at may pamamahayag, sumama po kayo, makinig po kayo sa aral ng Iglesia ni Cristo. At kung maaari lamang po ay kung may mga katanungan po kayo sa mga isa-isipan po ninyo, ay lumapit lang po kayo sa mga kapatid po natin ng mga Iglesia ni Cristo. Handang-handa po ang mga kapatid natin para po kayo i-entertain at higit sa lahat, aalalayan po kayo sa mga katanungan po ninyo. Sasagutin po yan ng lahat ng mga ministro at manggagawa po na naka, nakatalaga at naka-assign po dyan sa malapit po sa inyo. Shoutout po sa inyo at magandang gabi po sa inyong lahat.